Hello guys! Welcome back to my channel. So this is Wanderlust once again. Maraming salamat sa inyong lahat dyan sa patuloy na panunood ng ating mga videos. Sa mga hindi pa nakasubscribe, kindly hit subscribe. Isama nyo na rin ang bell button para you are keep updated and notified sa next nating mga videos. So for today's video guys, uh, I just want to share some tips, especially if you are applying uh, for a visa to uh, Australia. And um, na may uh, parehong case gaya sa akin. Alam nyo naman na my workplace is here in Hong Kong, but it is only a privilege, an opportunity, a favor na makapunta tayo ng Australia for free. So, ayun. And alam naman natin na before going there, kailangan nating mag-apply ng visa. It's because na Australia is not a free visa gaya ng mga Asian countries, gaya ng Hong Kong, or gaya ng Singapore, gaya ng Thailand. So, kailangan nating uh, mag-secure. Kailangan nating i-secure ang visa natin before going there. So, these are some tips, especially na may same, same case uh, gaya sa akin. Uh, first, kailangan yung passport mo ay at least may six months to one year bago mag-expire. And make sure na you are working with the, the same employer. Kumbaga, na-employed ka ng yung amo for, uh, for six months. Below dyan ay uh, you are not qualified to apply. Kasi nga, once denied is denied. So, kailangan mong i-secure bago mo ipasa yung mga requirements. Kailangan mong i-gather lahat na lahat ay tama. Kailangan mong i-met lahat ng mga requirements nila. Kasi nga, medyo, uh, medyo stricto sila. In my case kasi, medyo challenging kasi nga, uh, in my case, wala akong alagang bata, wala akong alagang matanda. Kasi kailangan mong i-specify kung ano yung purpose, bakit ka uh, dadalhin ng amo mo doon or bakit ka pupunta doon. So, kailangan mo siyang i-specify. So, ang nangyari sa aking case, guys, is since na we are traveling together with a stepdaughter na merong, um, merong uh, ten years old na bata, so yun ang ginamit ng uh, ginamit ko sa application na they need my they need my service, provided na we are uh, staying in the same accommodation, we are traveling on the same flight, we have the same itinerary, and should be shouldered by my boss. So yun ang mga requirements. So kailangan mo siyang i-met. And then, Uh, aside from that guys, marami silang mga hiningi na mga documents galing sa aking amo. And marami silang mga requirements, marami silang mga do's and don'ts. You can check online para maiwasan mo yung... Uh, kasi once denied siya guys, is denied. So kailangan bago mo siya ipass, kailangan na na-met mo lahat ng standards, na-met mo lahat ng mga requirements nila. So, ayun. Kasi nga, uh, may kaibigan ako na same case with mine. Wala siyang alaga, wala siyang, uh, wala siyang alagang bata, wala siyang alagang matang, matanda or whatever. Pero na-denied is because na hindi valid yung reason kung bakit siya dadalhin ng, uh, ng amo niya, ng boss niya sa Australia. So, ayun, na uh, once na na-secure nyo lahat na requirements, isubmit nyo siya, and then wait for maybe uh, maybe for one week or two weeks. It depends kung um, kailan sila mag-respond sa pinasa nyo. Uh, for, for me, for, uh, sa akin naman is maybe after a week, uh, nag-reply uh, sila, and then uh, kailangan mong mag-book for appearance na. Kailangan mo nang mag-personal uh, interview, and then uh, yung kukunan ka ng biometrics, kukunan ka ng mga thumbprints, and then uh, ayun na. So, kailangan mong i-secure lahat yon. Kailangan nasa ayos lahat. Kailangan uh, nakatugma lahat. Ayun guys. And then after that, you have to wait for three to four weeks. But uh, sa akin naman, mas ma- mabilis siya kasi within two weeks, natanggap na ng aking amo na uh, granted na yung aking visa pa Australia. So, ayun guys. Fortunately, fortunately, nag-grant yung ating visa is just a short stay visa. If nag-grant yung short stay visa mo doon, uh, marami kang bawal na gawin, bawal kang magtrabaho doon, of course. You can stay there, there for six months. Six months ang validity nun. And for us naman is just a month, uh, is, is just a month vacation. So we are leaving this December. Uh, babalik kami by January, guys. So ayan, another uh, journey, another adventure. It is just a favor, it is just opportunity. So grab na natin. Nung una sana ayaw kong sumama, pero oh, pero syempre, this is just a once in a lifetime offer. So sige, sasama na ako. So ayan guys, fortunately nag-grant naman, and maraming salamat sa inyong lahat. Uh, ililibot ko na naman, ilibot ko kayo sa uh, sa Australia. <laughs> Libot sabay ganun. Hindi, kasi uh, it's a month stay there. So I'm sure na hindi lang naman bahay ang mastayhan natin doon.
Ayan guys, so maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much for watching. I hope na this help, especially sa mga kagaya ko, kagaya ng case ko na andito sa Hong Kong na gustong dalhin ng amo. Ganon din guys yung requirements sa U S, uh, sa, sa Australia, sa mga uh, bansang kailangan mo mag-apply ng visa. Mas madali guys kapag meron kang batang inaalagaan na kailangan ka talaga ng mga ng amo dahil sa kids, and or merong mga matatanda na kailangan na ikaw ang nag-aalaga. So, ayun, yun lang naman, yun lang naman ang gusto kong i-share kasi nga sa akin eh, wala akong alagang bata, wala akong alagang matanda. So, ayun guys, yun ang ginamit ng aking amo, yung since we are traveling together with the stepdaughter. Ayun guys, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Thank you so much for watching and see you on the next one. This is WanderLust. Bye! As what I'm always saying now, whatever you do in life, uh, make sure that it makes you happy always. Thank you!